2 minuto lang po ang kinailangan ng mga kawatan para malimas ang halos 200 piraso ng mga alahas sa dalawang tindahan sa SM Megamall. Estilo ng tinaguriang Martilyo Gang ang ginawa ng naturang grupo. Nakunan sila ng CCTV camera. Nakatutok si Emil Sumangil.
Makikita sa mga kuhang ito, nagsipagtakbuhan ang mga mamimili sa loob ng SM Megamall matapos marinig ang mga putok ng baril ng hold-upin ng anim na lalaki ang FNC Jewelry Store at The Jeweler sa department store ng mall itong Sabado ng gabi. Ang mga mamimili pumasok sa loob ng ilang restaurants dahil sa takot. Ang mga waiter at service crew isinara ang mga roll-up door. Sa mga litrato mula sa kuha ng CCTV ng mall, nahagip ang lalaking ito na armado ng pinaniniwalaang kalibre 45 baril na ginamit umano para paputukan ng isang gwardya. Malinaw ring naaninag ang mga mukha ng iba pang suspect. Sa loob lang daw ng 2 minuto na isakatuparan ng pagnanakaw, batay sa investigasyon, pumasok ang mga suspect sa entrance ng supermarket sa Building B. Mula supermarket, dumiretso ang isang suspect sa Ace Hardware kung saan nakunan din siya ng CCTV na bumibili ng dalawang liyabe tubo o pipe wrench. Pagkatapos nito, umakyat ng upper ground floor ang mga suspect at dumiretso sa jewelry stores. Sa mga larawang ito, makikita ang estanteng binasag ng mga suspect. Base sa ibinigay na inventory report ng dalawang jewelry store sa pulisya, halos 200 piraso ng iba't ibang klase ng alahas ang natangay ng mga suspect. May mga bakas din daw ng dugo na nakita mula sa crime scene hanggang sa exit ng mall. Maaaring isa raw sa mga nakatakas na suspect ang nasugatan dahil sa bubog. Naniniwala ang pulisya, Martilyo Gang ang nasa likod nito.
Merong nahuli ron eh sa Divisoria, yung Martilyo Gang. So the same modus operandi, the same style. Most likely, Martilyo Gang yan.
Hindi ito ang unang pagkakataong sumalakay sa mall ang Martilyo Gang. November 2010, apat na miyembro ng nasabing grupo ang nanloob sa isang tindahan din ng alahas sa SM Bicutan. Sa loob din ng mall, binili ang martilyong ginamit nila para basagin ang istante ng alahas. Nagpasabog pa ng granada ang mga suspect para tumakas na ikinasugat ng isang mamimili. Nangako naman ang pamunuan ng SM na mas pahihigpitin nila ang seguridad ng kanilang mga mall. Nagsasagawa na rin daw sila ng investigasyon at nakikipagtulungan sa mga pulis upang malaman kung paano nakatakas ang mga suspect. Emil Sumangil, nakatutok 24 oras.